Okay mga kaibigan, narito tayo sa ating pananim ngayon na ampalaya. Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. So ito mga kaibigan, kung hindi pa dahil may sapat tayong supply ng tubig, hindi tayo magagawa ng ganitong uri ng pananim. Mga kaibigan, sa nakaraan ko mga video, nagtuturo po tayo paano po makahanap tayo ng tubig sa ilalim ng lupa. Talagang totoo naman mga kaibigan. Mayroon tayong supply ng tubig. Sa katunayan, ito ang control system ng ating tubig, no? Na ginagamit natin sa ating drip irrigation garden, no? Mayroon tayong tangki ng tubig. Oh, ito sa nakikita nyo. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng sustainable supply ng ating mga gulay o sa pagtatanim po natin ng gulay. Mga kaibigan, sa panahong ito na hinahamon tayo sa matinding init, kailangan mayroon po tayong gagawin. So, talagang yung lugar natin, mayroon pong tubig sa ilalim ng lupa. Dapat sana lahat ng mga magsasaka magsisikap po na magkaroon ng sariling supply ng tubig. Mga kaibigan, pasyalan po natin ang aking pananim dito. Maski mayroon tayong tubig, mayroon pa rin tayong ginagawang paraan paano natin ma-control o malimitahan ang extreme dehydration o pagkatuyo ng ating lupa. So mayroon tayong dayami mulching. Sa nakita nyo, ito ang dayami ng palay na sinisikapan nating mailagay para po hindi maramdaman ng ating tanim ang tindi ng init na andyan sa lupa, no? So mayroon tayong control o protection ng dehydration, pagkatuyo ng lupa. Ito ang dayami mulching o rice straw. So mga kaibigan, mapakinabangan natin ang mga dayami ng ating palay. So sa ngayon, nahirapan pa rin tayo sa pagkuha ng dayami dahil po sa yun pong pag-ani na gamit ng rice harvester, yun pong maiiwan lang po ang dayami doon sa palayan. So mahirapan tayo sa pagkaroon ng maraming dayami. So mayroon pa man tayong mga kaibigang magsasaka na manual po yung pag-ani. So kinuha natin, malayo po ang pinagmulan dito mga kaibigan. So sinikapan natin madala natin dito sa ating garden. So ito, nakapag-harvest na tayo.
So puntahan po natin, mga kaibigan, ang aking pang ibang mga pananim para po maramdaman ng ating mga viewers na talagang yung pagsasaka, matindi po ang pagsisikap natin para po magkaroon tayo ng mga tanim. No? Sa ngayon, kung wala pong nagsisikap dahil takot po sa El Nino o sa init ng panahon, paano na po sa darating ng mga araw o mga buwan? So, ngayon, pinagsikapan natin na magkaroon tayo ng mga tanim kasi po talagang kinakailangan ng ating mga mamamayan.